Isa ka bang taong bahay na naghahanap ng pwede mong pagkakitaan ay bagay na bagay to sa'yo mga kumarites? Matagal na nga rin akong nagbebenta nito at naubusan na nga tayo ng stocks kaya naman napa-order na nga tayo ulit. At pagkatapos nga ng dalawang araw bago natin ito na check out ay dumating na nga ito ngayon. Sakto naman dahil wala na talaga akong stocks dito sa bahay. Yung ibang ang bumibili dito sa amin ay hindi ko na nga napagbentahan. Maganda nga rin ang business na ito para sa ating mga nanay dahil wala itong lugi. Dahil lahat naman tayo ay kumakain at naghuhugas ng pinggan. Ewan ko na lang kung meron pa bang gumagamit ng bareta ngayon. Dalawang dishwashing kit na nga itong binili ko para medyo marami-rami. Itong isang kit ay pwede ka nang makagawa ng fourteen to sixteen liters. Binigyan niya nga rin ako ng stickers para pandikit natin sa mga bote ng dishwashing liquid. Kahit sino ay kayang-kaya itong gawin dahil kapag bumili ka nito ay meron na ring instruction kung paano ito tunawin. Kung ayaw mo namang magbenta at gusto mo lang na makatipid ay pwede ka namang bumili nito gamit lang sa bahay. Dahil nga kapag bumili ka ng isang kit ay wala pa sa two hundred pesos ay makakagawa ka na ng fourteen to sixteen liters. Nagpapatulo na nga ako ng tubig dito para sa gagamitin ko. At habang hindi pa nga napupuno ay hinugasan ko muna itong mga plastic bottle na to. Pinaglagyan niya ng mga mantika at hiningi ko pa yan sa student center. Nagre-refill din kasi ako at mas mura yon kapag meron kang dalang lalagyan. Ang isang litro ng dishwashing liquid ay thirty-five pesos pero kapag meron kang lalagyan ay twenty-five pesos lang. Medyo may kamahalan kasi kapag bibili ka ng bagong lalagyan, nine pesos ata yon tapos mamamasahe ka pa. Kaya naisip ko na mas makakamura ang ating mga kumarites kapag magre-refill lang. At dahil nga naubusan na ako ng mga bagong lalagyan kaya puro refill lang yung ino-offer natin ngayon. Kaya kapag meron akong mga ganitong bote ay hindi ko tinatapon at hindi ko binibenta sa junk shop. Hinuhugasan ko ang mga to para meron akong mga paglagyan. Dahil minsan yung mga bumibili dito sa akin ay wala silang dalang lalagyan. Sayang din naman kasi ito kung itatapon lang at ibebenta, pwede pa naman natin itong i-recycle. Itong mga hinuhugasan ko ay tig two liters kaya kapag ibebenta ko ay fifty pesos lang. O di ba mga kumarites, sobrang tipid talaga kapag meron kang lalagyan. Simula nang matutunan ko to ay hindi na talaga ako nabili ng dishwashing liquid at ako na mismo yung gumagawa sa gamit namin. Sobrang makakatipid ka talaga kapag ikaw na mismo yung gagawa ng gagamitin nyo sa bahay. At eto ngang nilalagay ko ngayon na medyo malapot na kulay puti, eto nga yung pinakamatagal na matunaw. Pagkatapos ko itong mailagay ay mag-aantay ka pa ng ilang oras. Inilagay ko na nga rin itong dalawang bote ng kulay green at ito nga yung magsisilbing scent nitong ating dishwashing liquid. Marami namang pwedeng pagpilian pero itong kalamansi palagi yung binibili ko. At pagkatapos nga ng ilang oras ay eto na nga at natunaw na yung nilagay natin kanina. Isinunod ko na nga rin ilagay itong parang asukal at ito yung magsisilbing pampalapot nitong ating dishwashing liquid. Paunti-unti lang ang paglalagay dito at pagkatapos ay hahaluin nating mabuti para matunaw. Kapag ganitong kalalagay lang ng ating pampalapot ay ganito lang yung itsura nito at kulay. Ire-rest lang natin ito overnight para matanggal yung mga bula-bula at pagkatapos kinabukasan ay Eto na nga yung kanyang itsura. Wala na yung bula-bula at napakaganda na ng kanyang kulay. At pwede na nga rin natin ilagay dito sa ating mga lalagyan. Meron na tayong stocks na gamit dito sa bahay at pambenta at didikitan lang natin ito ng mga stickers. O di ba mga kumarites, kahit nasa bahay lang tayo ay kayang-kaya nating kumita. Kaya sa mga nanay na katulad ko na nasa bahay, nag-aalaga ng mga junakis, gumagawa ng mga gawaing bahay ng walang katapusan, and at the same time na gustong kumita ay bagay na bagay sa inyo to. Pwede nyo tong ialok sa inyong mga kapitbahay, mga kapatid, mga kamag-anak, ganun. Sa inyong mga kumarites, siguro naman ay naghuhugas din yun ng mga pinggan. Charot. Pwede rin nating i-post sa ating mga social media para mas maraming makaalam na nagbebenta tayo. At ayun lang naman for today's video mga kumarites. At kung nagustuhan mo ang video na to ay don't forget to like, follow, and share. Bye!